Paano nga ba namatay ang mga apostol? At ano ang mensahe nito para sa lahat? Hindi naging madali ang buhay ng mga disipulo at mga apostol ng ating Panginoong Hesus. Subalit sila ay nananatiling naninindigan sa kanilang pananampalataya sa kabila ng matinding persecution, maging ang kapalit man nito ay ang kanilang buhay. Ito ay katunayan na ang kanilang nasaksihan at pinanampalatayanan ay tunay at hindi mapapasinungalingan ninuman. Ayon sa mga sinaunang tradisyon, bagamat may pagkakaiba-iba sa detalye ng kanilang pagkamatay, ay nagkakaisa ang mga ito na ang mga apostol ay naging kalunos-lunos ang kamatayan. Mayroong apostol na ipinako sa krus, hinagupit, pinagbabato, pinugutan ng ulo at marami pang iba. Sa bidyong ito ay pag-uusapan natin ang naging kapalaran ng mga apostol kung paano ba sila lumisan dito sa mundong ibabaw. Pero bago tayo magsimula, nais ko lamang linawin na bukod sa dalawang apostol na naitala ang kamatayan sa Bibliya, walang ibang detalye sa Bibliya na tumutukoy sa kamatayan ng iba pang mga apostol. Kaya't ang ating mga impormasyong sasabihin ay mula sa mga sinaunang tradisyon ng mga Kristyano. Ang mga tradisyong ito ay naisulat sa mga panahon kung kailan natapos na ang panahon ng mga apostol. Ang mga tradisyong ito ay masusing naidokumento at matatagpuan sa mga gawang sinulat ng mga sinaunang historians at mga church fathers. Subalit may mga impormasyon na hindi kapanipaniwala at tila naging mga alamat na lamang sa sinaunang mga Kristyano. Gayunpaman, mahalagang maunawaan natin na maging ang pinaka-reliable man na tradisyon o hindi ay hindi natin maaaring ipantay sa authority ng Bibliya dahil Bibliya lamang ang ating absolute truth at ultimate authority. Totoo na ang mga kasaysayan na naitala sa mga sinaunang tradisyong Kristiyano ay nakakaintriga, nakakapukaw ng pansin at minsan ay nakakatulong upang maunawaan natin ang mga kasaysayan o konteksto ng mga pangyayari sa mga sinaunang iglesia. Subalit ang mga tradisyong ito ay hindi itinuturing na canonical. Sa kabila nito, hayaan ninyong ibahagi ko sa inyo ang most widely accepted accounts sa teolohiyang kasaysayan kung paano ba namatay ang mga apostol ng ating Panginoong Hesus. Pero unahin na natin ang dalawang naitala sa Biblia na siguradong mapagkatiwalaan natin na totoo.
Si Judas Iscariote ang unang apostol ng Panginoon na namatay at isa sa dalawang naitala sa Biblia. Ang kanyang kamatayan ay hindi dahil sa kanyang pananampalataya sa Panginoong Hesus. Bagkus, siya ang apostol na nagkanulo sa Panginoon. Matapos niyang ipinagkanulo ang Panginoong Hesus sa halagang 30 piraso ng pilak, tinangka niyang isauli ang mga ito sa mga Pariseo, subalit hindi nila ito tinanggap. Pagkatapos nito, ayon sa sulat ni Mateo, si Judas ay nagbigti at sa sulat naman ni Lucas sa mga Gawa, Kapitulo 1, ay dinetalye ang kakilakilabot na kamatayan nito. Siya umano ay nahulog ng patiwarik at sumambulat ang kanyang lamang loob sa lupa. Ayon sa mga scholars, maaaring si Judas ay nanatiling nakabitin sa lugar hanggang sa mabulok ang katawan at mahulog sa lupa. Si Santiago na anak ni Zebedeo ay ang natatanging apostol ng Panginoong Hesus na naitala sa Biblia ang kamatayan bukod kay Judas Iscariote na nagkanulo sa ating Panginoon. So masabi natin na ang mga detalyeng ito ay mapagkatiwalaan nating totoo at talagang nangyari. Si Santiago ay kapatid ni Juan. Siya ay namatay sa kamay ni King Herod Agrippa the First na apo ni King Herod the Great at pamangkin naman ni Herod Antipas. Dito naganap ang unang pag-usig ng mga Hudyo sa mga sinaunang Kristiyano. Sa makatuwid, ang unang hari na umusig sa ating mga kapatid na sinaunang mga Kristiyano ay apo ng hari na nag-utos upang ipapatay ang sanggol na Jesus at nagpatupad ng malawakang pagpatay sa mga sanggol na lalaki sa Bethlehem. At pamangkin ng haring pumatay sa pinsan ng ating Panginoong Hesus na si Juan na taga-bautismo sa pamamagitan ng pagpugot sa kanyang ulo na siya ring responsable sa pagkapako ng Panginoong Hesus. Sa chapter 12 ng mga Gawa ng mga Apostol, mababasa natin na si Haring Agripa ang responsable sa pag-usig ng mga Kristiyano sa panahong iyon. At ayon sa konteksto, siya rin mismo ang pumatay kay Santiago na anak ni Zebedeo sa pamamagitan ng espada at siya ding nag-utos upang ipakulong si Apostol Pedro na nakatakas naman sa kulungan sa tulong ng anghel ng Diyos. Si Apostol Santiago ay namatay noong 44 AD at bagamat hindi dinetalye sa Biblia kung paano ginamit ang espada para siya ay patayin, ngunit maaari umano na ito ay pinugutan ng ulo. Si Apostol Matias ang napiling pumalit kay Judas Iscariote bilang isa sa 12 apostol. Ayon sa ilang naitala sa mga sinaunang tradisyong Kristiyano, siya ay nagministeryo sa Ethiopia at sa Colchis, kung saan siya ay naiulat na pinatay sa pamamagitan ng pagpako sa krus. May mga tradisyon na nagsasabing siya ay pinugutan ng mga Hudyo sa Judea, samantalang may nagsasabing siya ay namatay naman ng natural ngunit sa mas batang edad sa lugar ng Jerusalem.
Ayon sa ilang mga tradisyon, si Apostol Andres na kapatid ni Apostol Pedro ay pinatay sa kasalukuyang lugar ng Greece, sa probinsya ng Acaya, specifically sa kapital nito, sa Patras noong 60 AD. Ito ay nangyari matapos niyang ibahagi ang ebanghelyo sa asawa ng isang Roman proconsul na nagngangalang Aegeas. Ipinag-utos nito na ipako si Apostol Andres. Ngunit bago siya ipako ay tiniis ni Apostol Andres ang matagal na paghihirap sa pamamagitan ng paghagupit at hiniling niya na ipako siya sa X-shaped na krus dahil naniniwala siya na hindi siya karapat-dapat na ipako na katulad ng sa Panginoong Hesus. Katunayan, ang X-shape na ito ay makikita sa bandera ng Scotland sa kasalukuyan bilang pagkilala sa kanya at naging bahagi na ito ng kanilang tradisyon. Ito ay mas kilala ngayon sa tawag na St. Andrew's Cross. Si Apostol Bartolome, na kilala din bilang Nathaniel, ay isa sa pinakamisteryosong disipulo ng Panginoong Hesus. Katunayan, walang matibay na source o kasaysayan patungkol sa kanyang buhay. Subalit may mga sinaunang tradisyon na nagsasabing si Bartolome, matapos niyang ilaan ang kanyang buhay sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo ng Diyos sa iba't ibang rehiyon, siya ay binalatan ng buhay at iniwang nakatiwangwang ang katawan habang nagdurugo ng matagal at matapos nito ay pinugutan siya ng ulo at ipinako sa krus. Siya umano ay kinakailangang pahirapan sa paraan ng Persia dahil nagawa niyang mai-convert sa Kristyanismo ang hari ng Armenia na si King Polymius. Ang malagim na kamatayan ni Bartolome ay pinag-utos ng kapatid ng hari na si Astyages dahil naniniwala ito na isang krimen ang pagpalaganap ng Ebanghelyo. Ang detalye ng kamatayan ni Apostol Philip ay medyo nakakalito dahil ipinapalagay ng ilan na si Apostol Philip at si Philip the Evangelist ay iisa. May mga tradisyon na nagsasabing siya ay ipinako din sa krus at may nagsasabing siya ay pinagbabato. Subalit may mga tradisyong nagsasabi na siya ay parehong pinagbabato at ipinako sa krus at may nagsasabi ding siya ay ibinigti. Hindi sigurado ang eksaktong ikinamatay ni Philip, subalit ang pinakamatandang tradisyon ay nagsasabing siya ay namatay sa ancient Greek city na Hierapolis dahil sa kanyang pangangaral ng Ebanghelyo ng Diyos. Si Tomas ay kilala bilang Doubting Thomas. Mayroon lamang nag-iisang tradisyon na naglahad ng kanyang pagkamatay at ayon dito, si Tomas umano ay namatay sa Mylapore, India, kung saan siya ay sinaksak ng sibat sa kanyang likuran. Ito ay isang Syrian Christian tradition na nagsasabing si Tomas ay pinatay noong July 3, 72 AD.
May mga sinaunang tradisyon na nagsasabing si Simon the Zealot ay pinatay sa matandang edad noong panahon ng pamumuno ni Emperor Trajan. Subalit katulad ng ibang mga apostol, mayroong iba't ibang version tungkol sa kanyang kamatayan. May nagsasabing siya ay ipinako din sa krus. Ang iba naman ay nagsasabing siya ay sinilaban ng buhay at meron ding nagsasabing siya ay nilagari at hinati sa dalawa ang katawan. Ayon sa ilang mga Christian traditions, si Thaddeus ay isang magaling na misyonaryo. Siya ay nangaral sa iba't ibang rehiyon ng Imperyong Roma hanggang sa siya ay ipinapatay. Mayroon ding iba't ibang istorya tungkol sa kanyang pagkamatay. Sinasabi na siya umano ay pinatay sa Syria sa kanilang pagmimisyon kasama si Simon the Zealot. Sila umano ay pinatay ng mga pagano sa Mesopotamia sa pamamagitan ng palakol. Si Mateo ay isang maniningil ng buwis bago siya tinawag ng Panginoong Hesus upang maging isa sa mga apostol nito. Maraming naitalang pangyayari kung paano namatay si Mateo, subalit ang pinaka tinatanggap na tradisyon patungkol dito ay nagsasabing siya ay namatay sa Ethiopia sa pamamagitan ng espada. Mayroon ding kalituhan tungkol sa pagkamatay ni Santiago o James, son of Alphaeus. Katunayan, may mga tradisyon na siya ay napapagkamalan din na si Santiago na kapatid naman ng Panginoong Hesus. Subalit may mga tradisyon na tumutumbok mismo kay Santiago na anak ni Alfeo na siya umano ay nangaral ng Ebanghelyo sa bahagi ng Ehipto at doon siya ay namatay sa pamamagitan ng pagpako sa krus. Ayon sa mga tradisyong Kristiyano, si Juan ang nag-iisang apostol na pinaniniwalaang namatay ng mapayapa o dahil sa katandaan. Bago malagutan ng hininga ang Panginoong Hesus sa krus, ipinagkatiwala niya ang kanyang ina na si Maria kay Apostol Juan. Nang pumanaw si Maria, nagtungo umano si Juan sa Epeso kung saan naisulat niya ang kanyang tatlong liham. Matapos nito ay pinatapon siya sa isla ng Patmos dahil sa kanyang pangangaral ng Ebanghelyo. At sa islang ito, tinanggap ni Juan ang revelasyon ng Panginoong Hesus. Naisulat niya ang aklat ng pahayag noong 96 AD. At siya ay muling bumalik sa Epeso at pinaniniwalaang doon na siya namatay ng mapayapa at sa natural na paraan. Subalit ayon kay Tertullian, isang manunulat noong late 2nd and early 3rd century, bago umano ipatapon si Juan sa Patmos ng mga Romano, siya umano ay dinala muna sa isang Roman Coliseum at tinangkang patayin ng mga ito sa pamamagitan ng paglubog sa kawa ng kumukulong langis. Subalit matapos siyang mailubog dito ay hindi siya namatay at para bagang walang nangyari sa kanya. Dahil dito, ang lahat ng nakasaksi ng pangyayaring iyon ay nanampalataya sa Panginoong Hesus. Sa lahat ng naitalang tradisyon patungkol sa pagkamatay ng mga apostol, ang pagkamatay ni Apostol Pedro ang pinakakilala sa lahat. Siya ay pinapako ng mga Romano, subalit gaya ng kanyang kapatid na si Andres, hindi ito pumayag na ipako ng katulad sa Panginoong Hesus, kaya siya ay ipinako sa nakabaligtad na krus. Ayon sa sinaunang tradisyong Kristiyano, si Pedro ay ipinapatay ni Emperor Nero noong 64 AD. Ito ay matapos maganap ang malawakang sunog sa Roma at ang mga Kristiyano ang itinuturong salarin ng imperyo. Katunayan, mayroong isang 2nd century apocryphal text na tinatawag na Acts of Peter na nagsasabing si Pedro ay ipinako ng pabaligtad dahil naniniwala umano siya na hindi siya karapat-dapat ipako na katulad ng Panginoon. Ang nakakamangha pa dito ay mismo ang Panginoong Hesus ay predict ang mangyayaring kamatayang ito ni Pedro na mababasa natin sa John chapter 21 verse 18 to 19. Si Apostol Pablo ay hindi kabilang sa 12 apostol, subalit siya ay natatangi sa lahat dahil siya ay itinuturing na apostol ng Panginoong Hesus para sa mga Hentil. Ang kanyang kamatayan ay hindi naitala sa Biblia, subalit ito ay isa sa pinakamaayos na naidokumento ng mga sinaunang iglesia. Katunayan, maraming mga church fathers ang sumulat na si Pablo ay pinugutan ng ulo ni Emperor Nero noong 68 AD. Isa sa pinakamatandang tradisyon ay ang sulat ni Clement of Rome para sa mga taga-Korinto. Ito ay nagsasaad na si Pedro at si Pablo ay ipinapatay dahil sa kanilang pananampalataya. Ang pagkamatay ng mga apostol ay katunayan na ang resurrection ng Panginoong Hesus ay totoo. Bakit? Dahil ang mga apostol ay nagpatotoo sa kanilang nasaksihan na ang Panginoong Hesus ay muling nabuhay at umakyat sa langit. At ang pagpapatotoong ito ay ginawa nila sa lahat ng nalalabing sandali ng kanilang buhay, maging ang kapalit man nito ay ang kanilang kamatayan. Ang bawat isa sa kanila ay naghirap, ikinulong, ipinako sa krus, hinagupit, pinagbabato, pinugutan ng ulo, binalatan ng buhay, at marami pang iba. Kung hindi totoo ang kanilang pinaninindigan, sa palagay mo ba ay titiisin nila ang lahat ng paghihirap na ito at ibubuwis ba nila ang kanilang buhay para sa isang bagay na walang katotohanan? Kayo na po ang bahalang sumagot.